Yan, napakaliwalas ng panahon. Isang magandang araw po sa ating lahat. Ngayon ay araw ng Pasko, December twenty-five, twenty twenty-three. Dahil pupunta po tayo ngayon ng D R T. Susubukin natin yung ating uh, makakaya. Kasi medyo matagal-tagal na rin tayong hindi nakapag-rides. Kaya asahan na natin. Uh, maya-maya ng konti pag-uwi natin ang sakit ng katawan. Titingnan natin kung ano yung magiging resulta. Tara, let's go! Merry Christmas po sa ating lahat. Yan, ang ganda ng panahon. Maaliwalas. Oh, sa mga nagra-rides po dyan. Uh, ride safe po tayong lahat. Ingat po tayo. Woo! Stress free! Ayan, dito nga eh, naramdaman natin na medyo malambot yung ating gulong. Oh. Kaya pala hirap sa pagsikad, medyo mabigat. Padadagdagan natin ang hangin ngayon. Nahinto tayo dito sa bike shop. Dito sa Baliwag. Ayan, medyo nakaginhawa na tayo sa pagsikad. Medyo magaan-gaan kasi nadagdagan ng konting hangin. Hindi ko napansin kanina, masyado pala siyang malambot. Kaya medyo mabigat pala yung pagsikad. Ngayon medyo ginhawa na tayo, kaya medyo mapapadali yung biyahe natin. Tara! At dito nga sa lugar na to ay napahinto tayo dahil talaga namang nakakaakit yung ganda ng lugar. At syempre, para mamahinga na rin at para na rin ma-enjoy natin yung view. Matagal ko na kasi hindi nagawa ito kaya namiss ko talaga. Sobra. Ang ganda pa rin talaga ng D R T. Yung bang tipong kahit ilang beses mong puntahan, hindi nakakasawa. Sabi nga, ang sarap na binabalik-balikan. Ito yung hiwaga ng pagbibisikleta. Kasi makita mo lang yung ganitong mga lugar, talaga naman tanggal lahat ng pagod mo. Na para bang napuno at nakumpleto yung araw mo. Ganito lang, simple, pero kaligayahan na maituturing.
Sa part nga na to ay medyo nagmuni-muni muna tayo at in-enjoy natin yung lakas ng hangin. Talaga namang napakasarap sa pakiramdam kasi hindi naman talaga biro yung ating pinagdaanan.
Ayun, finally, sa wakas, natapos na rin natin yung ating rides. Medyo nakakapanibago lang dahil matagal tayong hindi nakapag-bike at ngayon na lang ulit na ulit. Ganun pa rin naman, marami pa ring ahon. Ah, medyo nahirapan tayo dun sa mga ilang konting ahon. Ah, mabibilang lang naman yan, pero wala pa rin kasing sarap sa kalooban na mapuntahan mo yung gusto mong lugar na mapuntahan. Merong mga nagtatanong, ah, bakit mo ba nakahiligang magbisikleta? Ano bang napapala mo dyan? Sa totoo lang, wala namang kakaiba. Ang kakaiba lang dito ay yung nararamdaman mo. Lalo na ako, hilig ko kasi yung mga ganitong view. Gusto ko yung mga ganito, yung sa, sa, sa mga dagat, sa mga bundok. Yan. Yan yung mga gusto ko. Kaya ginagawa ko yon dahil gusto ko. Kahit na mahirap, yun yung nakapagpapasaya sa akin. Kahit na maliit na bagay lang yun. Para sa akin, napakalaki nun. Iba ang ibinibigay na kasiyahan nun para sa akin. Kaya yung mga nagbibisikleta ay hindi natin masisisihan kung bakit nagpapakaloko siya sa pagbibisikleta. Kahit na nahihirapan, kahit na malayo, tinitiis yung pagod, tinitiis yung gutom. Wala eh, syempre, yun yung nararamdaman nila, masaya sila eh. Diba? Ganun lang, kung saan ka masaya, gawin mo. Kaya, gawin natin. Mag yung mga siklista, tinitiis namin yung init, yung gutom minsan. Ngayon, kung ano lang yung madaanan sa daan, yun lang yung pwede makain. Minsan nga, uh, na-experience ko, saging lang, pero okay, okay yung saging kasi pampalakas yun. Saging at saka tubig. Ayan, tapos ano pa ba yung mga experience natin sa rides? Minsan, pinulikat na rin ako, yun. Yun, nangyari yun sa akin. Pinulikat ako, pero okay lang, tuloy pa rin. Basta, marating mo, yung pupuntahan mo, masarap na sa kalooban. Hindi mo iisipin yung init, yung pagod, yung hirap. Minsan, inaabutan pa kami ng ulan. Pero sa totoo lang, ginagawa namin to para maging masaya. Ginagawa namin to para Kahit papano ay magawa namin yung goal namin sa pagra-rides. Tapos, minsan, hindi naman nakakapag-enjoy dun sa napupuntahan. Ang ginagawa, picture lang. Pagkatapos ng picture, uwi ka agad. Ganun lang. Ah, ngayon, nandito na tayo sa, ano, sa, sa arko ng D R T. Hanggang dito na lang. Dito na lang natin tatapusin. Next ride, abangan nyo. See you on next ride.